Hello guys, magandang gabi. Ayan, nandito tayo sa isang uh, sa isang lugar dito sa Macau and uh, ayan, shoutout sa lahat guys. Uh, salamat sa support. Ngayon dito sa Macau is malamig na. <laughs> Winter time na. Yan guys, uh, nandito tayo sa isang lugar na ako lang nakakaalam. Ayan, salamat sa support and uh, ayan, shoutout sa mga lagi nanonood sa vlog ko. Salamat guys sa support nyo. And gusto ko shoutout yung mga O F W natin dyan sa Riyadh, ayan, sa Middle East, ayan. And laging nanonood sa mga vlog ko, ayan, salamat guys. And plano nila mag-Macau, ayan, it's time. So, ayan, next year, tuloy nyo na yan yung mga plano nyo at huwag kayong mag, ano, huwag kayong mag-isip na what if, what if na yan. Tuloy nyo na yan kasi yung mga what if nyo na yan is walang mangyayari. Ayan, panoorin nyo guys yung mga vlog ko para alam nyo na pagdating nyo dito sa Macau, di na kayo maano. Di na kayo ngumanga. Di na kayo ma-scam, di na kayo tatanga-tanga dito sa Macau. Kasi yung mga tatanga-tanga dito sa Macau, yan mga ini-scam. Dapat pagdating nyo dito sa Macau is may idea na kayo. Alam nyo na yung mga pasikot-sikot dito sa Macau, di ba? Parang feeling nyo guys, ang tagal nyo na dito pag lagi kayo nanonood sa mga vlog ko, especially sa mga location ng mga agency. At saka hindi kayo maliligaw guys kasi may ano yan dyan. Nakalagay niyan dyan yung mga address kung paano pumunta doon, ano sasakyan, lahat na. Yan guys, panoorin nyo yung mga vlog ko kung sa mga pupunta ng Macau, cross country, magaling Pilipinas, manood na kayo habang, ba? Habang uh, nandyan pa kayo, wala pa kayo sa Macau. Para pagdating nyo dito, hindi na kayo ma-shock. Ganun guys. Yan, salamat guys sa support. And shoutout sa mga mandirigma dito na paubos na yung visa. <laughs> Yan, kaya nyo yan hanggat may visa guys, may pag-asa. Diba? Pero kung nandiyan ka lang naman sa bahay nyo, ah, huwag ka na umasa na may pag-asa ka pa. Diba? <laughs> Yung mga may pag-asa guys, yung mga naghahanap, nag-a-apply, gano'n. Pero yung mga andyan lang sa bahay nakahiga, buong maghapon, ah, walang pag-asa yun kahit may visa pa ka pa. Diba? <laughs> Yung mga ibig ko sabihin guys is yung mga naghahanap, nag-a-apply talaga, yung mga naghahanap talaga. Yung mga masisipag guys, yan yung mga mabilis makahanap dito sa Macau. Ganun. Sipagan nyo guys, huwag kayong tamarin. Isa yun sa mga sakit na walang gamot, yung katamaran. Diba? Mag-online kayo, application. Nandyan na yung mga online application na in-upload ko para hindi kayo mahirapan. At least marami kayong inaantay, hindi lang online, walk-in, di ba?
Ganon yung gusto ko para mabilis kayo maka, makahanap ng trabaho, diba? Huwag kayo makikinig dyan sa mga gilid-gilid na ay wala, maraming naghahanap ngayon, wala mga kuta. Huwag kayo makikinig sa ganun guys kasi panghinaan kayo ng loob. Masasaktan kayo. Hmm. Imbis na malakas na loob mo, naging nabawasan kasi narinig mo yung mga ganun na negative feedback eh. Huwag kang makikinig sa mga ganun. Diba? Guys, gawin nyo to na habang paubos yung visa nyo, dapat pasipag kayo ng pasipag. Hindi yung paubos sa visa nyo, pahina din kayo ng pahina eh. <laughs> Hindi ganun dapat. Hindi ganun dapat guys yung mindset. Diba? Sipagan nyo ngayon and uh, pag nakuha mo na yung gusto mo, nakahanap ka ng trabaho, yun yung pinaka napakasaya mong araw. Diba? Yung happiest moment mo after all na pinaghirapan mo, after mo makalusot sa immigration, after sa mga kaba na nangyari, <laughs> after sa paglalakad mo araw-araw, at least nagkaroon ng bunga. Di ba? Hindi yung bunga pag yung result nasa Pilipinas ka na. Diba? Huwag ganun guys. Diba? Dapat yung result mo positive ka lagi. Yung result it is may trabaho ka, nauwi ka lang ng Pilipinas, bakasyon. Yun yung magandang result. Hindi yung uwi ka sa Pilipinas kasi di ka nakahanap ng trabaho. <laughs> Yan yung pinakamaling desisyon mo na nangyari sa buhay mo na wala nangyari talaga. Diba? Huwag kayo papayag guys na uwi kayo na wala man lang kayong dalang ano, magandang balita. Kasi umuwi ka nang wala kang nahanap dito, yan yung pangit na balita. Nakakahiya yun sa mga kapitbahay. Diba? Daming ano, side comment sa'yo eh. Pumupunta sa Macau, wala din naman nangyari. Ang tagal pa nandun yan, no? Limang, anim na buwan yan sa Macau, wala nangyari. Diba? Tatlong buwan yan sa Macau, wala nangyari. Ano kayang ginawa niya doon? Sabi may trabaho na, di ba? Negative agad yung mga ano. Unlike na pag uwi mo may trabaho ka, daming lalapit sa mga barkada mo. Ano, kumusta? Paano ka ba nakahanap dun sa Macau? Anong trabaho mo? O, painom ka naman. O, ganun ba? Eh, kung uwi ka na wala kang trabaho, ay wala ko, walang lalapit sa'yo. Walang papansin. Diba yung kaibahan? Kaya guys, huwag kayo papayag na hindi kayo makahanap ng trabaho dito sa Macau. Yung mga mandirigma dito, guys, galingan nyo. Sa mga magbabalak pa lang mag-Macau para next year is mag-apply na kayo online. Ayan, search nyo lang yung KAMOTE KA T V online application sa Macau. And lalabas yung mga email dito sa Macau ng mga, mga five star hotel.
Yan guys, kunin nyo mga email dyan. Dyan kayo magsisend ng mga ano nyo, ng mga email nyo. Dapat P D F yung resume nyo, tapos i-attach nyo yung passport nyo, di ba? Para anytime makita nila, ready to, anytime pwede to, ano, on call, pwede to tawagan automatic, pwede na mag-Macau kasi nga may passport ka na. Yan. Yung magbabalak mag-Macau guys, mag ano na kayong passport. Diba? Mag-ready na kayo ng passport kung nasa Pilipinas ka. Yan. Yan guys, isi-share ko lang tong ano na to sa mga nandito sa Macau. Yan. Isi-share ko lang to kasi ang daming nakaka daming may trabaho na dito sa Macau na ilang days lang natatanggal na. Diba? Yun nga, yun ang problema guys sa ating mga Pilipino eh. Yan. Gusto-gusto natin maghanap ng trabaho. Nakahanap na tayo, tamad na tayo. Hindi ganun guys. Dapat, dapat ano, pakita mo na ano eh, deserving ka sa trabaho kahit mahirap. Eh, may, mayroon lang kasi nag, ano sa akin, yung kaibigan ko. Nagkasalubong kami noon that time. And sabi niya, itong may kasama daw siya, naghahanap, naghahanap din simkuta. Sabi ko, anong nangyari? Eh, natanggal daw, three days lang. three days. Green chop pa lang yun guys. Yung green chop is forty-five days ba yun? thirty days. Yan. Pagkatapos ng green chop mo is mayroon pa yan. Magpi-fingerprint ka pa yan. Eh kung hindi ka nila tanggapin, hindi ka nila magustuhan, pwede ka pa nila i- i-terminate. I-ban ka nun guys, ban. Terminate ka is six months ka na di makakapag-apply ng ibang trabaho. Pwede naman. Pero yung, yung trabaho na tinanggal ka, for example, tinanggal ka sa dishwasher, dapat dishwasher din applyan mo. Hindi ka makapag-apply ng cleaner kasi nga six months ban ka. Kasi hindi mo tinapos yung kontrata mo eh. Ganun yun dito sa Macau, yun ang pangit. Kaya guys, ayan, three days lang daw kasi mahirap daw yung trabaho. Mahirap trabaho, sick leave agad, three days. To, oh, three days, mahirap trabaho kasi nga, dis, steward sa hotel, dishwasher, naglilinis sila ng mga ano, sa kusina ng hotel, ang daming hugasan nun. Nahirapan daw kasi nga, yun nga, naghuhugas ng malalaking kaldero. Hmm. Pagod daw lagi. Yun, nagpunta, nag-sick leave, punta sa opisina, nakiusap na pwede ilipat daw. <laughs> Eh, sim, di ka pa pwede ilipat yan kasi bago ka lang eh. Ha? Yun guys yung problema. Pag may trabaho ka na, ganun, expected mo na dapat na yung trabaho mo is hindi madali. Walang trabaho dito sa ibang bansa na madali. Lahat mahirap yan. Dapat tanggapin mo. Diba?
Yung trabaho kasi guys, sa totoo lang, lahat naman mahirap. Yung ano lang, paano mo i-handle yung trabaho. Paano mo, enjoy mo lang kasi yung trabaho mo kahit mahirap. Wag mo na, wag, pag uwi mo sa bahay, dapat di mo na iniisip yung para bukas kasi mapapagod ka niyan. Totoo lang. Ayun, nangyari sa kanya is, pag sick leave niya, hindi na sa pinapasok, chawla na. Chawla guys is, ibig sabihin tanggal ka na. Tinanggal siya. Di ba? Sayang, three days lang. eighteen pa naman yung placement niya. Di ba? Sayang. Kaya guys, kayo, yung mga nandito sa Macau, mga mandirigma, pag may trabaho na kayo, hindi lahat ng trabaho dito is madali. Di ba? Security nga, mahirap eh. Di ba? Nakatayo lang yan sila, pero mahirap din yan. Yung oras ang haba. Ganun. Huwag kayong ano, huwag kayong tama, huwag kayong ano, yung susuko. Dapat ano kayo lagi. Dapat strong kayo. Kaya nga yan pinunta nyo dito eh. Trabaho eh. Di ba? Tapos susuko lang kayo. Galit na galit daw yung asawa eh. <laughs> Yung asawa nagtatrabaho na dito. Di ba? Galit na galit yung asawa kasi nga three days lang tinanggal na. Wala na. Di ba? Yan. Di ba? Sa bagay, maganda rin yung ganun. Aral sa kanya yun. Di ba? Hindi ka ba tututo hanggat hindi ka, hindi ka nabibigyan ng ano, lesson? Di ba? Ta- sabi nga nila, lesson learned. Ayan, sa sunod niyan, pag nagkatrabaho, hindi niya na gagawin yun. Titiisin niya na yun kahit mahirap. Kasi nga, alam niya na yung mangyayari. Di ba? And guys, galingan nyo sa trabaho, yung mga nakapasok dyan, pakita nyo na deserving kayo para makapag-fingerprint kayo. Hindi porkit nakapasok na kayo is, hindi na kayo matatanggal. Hindi ganun guys. Mali yung mindset mo na ganun. Dapat pag nakapasok kayo, pakita mo sa boss mo na deserving ka sa trabaho na yan at hindi siya nagkamali na kinuha ka niya. Ganun. Ganun guys. Hindi ko sinasabi na na ano, na gawin nyo yun. Eh, nasa sayo naman yun. Accept na lang the, ano, the, kung ano man mangyayari sa'yo, kung di ka, hindi mo papakita sa boss mo na masipag ka, na deserving ka, patamad-tamad ka, eh, wala tayong magagawa, eh, ganun talaga. Lesson learned, ganun, ganun na lang.
Ganun guys. Eh kung hindi mo naman kaya yung trabaho, tiisin mo na lang. Tapusin mo na lang kontrata mo. Kung one year man yun, tiisin mo isang taon. Saglit lang naman yan. And after one year, para makapag-apply ka ulit ng panibagong trabaho, hindi ka mahirapan. Diba? Ganun lang yun. Tiisin mo. Diba? Kaysa naman nag back to zero ka na naman, nag-palakad-lakad ka naman dito sa Macau, para ka na naman kawawa. Diba? Isipin mo yung mga pinagdaanan nyo na gustong-gusto mo magkatrabaho, gustong-gusto mo na makapasok sa trabaho, dasal ka ng dasal, diba? Tapos, stress ka dahil sa hindi ka pa makatrabaho. Nung may trabaho ka na, yun na, tinamad ka na pumasok, sick leave na agad. Ay nako. Huwag niyo gagawin guys. Yan yung kapapahamak, ipapahamak nyo yan. Kapapasok nyo na, sick leave na agad. <laughs> Kalokohan yan. Huwag na huwag nyo yung gagawin. Sinasabi ko lang to guys kasi para sa inyo to, hindi para sa akin. Nag-advise ako sa inyo ng mga ganito kasi nga gusto ko kayo mapabuti. Hindi, hindi ganon kadali mag, yung trabaho dito sa Macau. Diba? Okay lang sa Pilipinas ka magganon kasi sa Pilipinas tayo, taga roon tayo sa Pilipinas. Pero dito sa ibang bansa, huwag mong gagawin kasi dayo lang tayo dito. Yung mga katrabaho natin na lagi tayong pinapagalitan, lagi tayong minamaliit, lagi tayong minumura, mga inchik, mga mahilig sila magmura. Hayaan natin yan guys. Pasok sa kabila, labas sa kabila. Ganun lang. Kasi kung papatulan natin, mapuno tayo, tayo din yung kawawa. Tayo yung uuwi sa Pilipinas, ganun. Isipin mo yung consequence kung anong mangyayari sa'yo pag pinatulan mo. Trabaho ka lang ng trabaho. Kasi hanggat di ka tinatanggal, trabaho ka lang ng trabaho. Eh, hindi naman siya nagpapasahod sa'yo, hayaan mo. Tawanan mo lang. Ipagdasal mo na lang siya ganun. Mas mainam yun. Ganun guys. Di ba? Kaya kayo, mga nandito sa Macau, pag nakahanap kayo ng trabaho, galingan nyo, huwag kayo mamili ng trabaho. Kasi yun yung pinunta nyo dito, maghanap ng trabaho. Di ba? Ganun dapat. Hindi yung may pina, naghanap pa ng cleaner, tapos may dishwasher. O tapos pumasok ka sa dishwasher, o nag di mo tinapos kasi nga ma ano, mapagod ka. Pinasok mo yan guys, tapusin mo kasi yung mangyayari niyan, ban ka niyan, six months. O.
Napahi, napasama tuloy yung ano. <laughs> Napasama yung, kaya kung ayaw mo yung ano, kung ayaw mo yung trabaho, sabi mo na lang na ayaw mo. Kasi nga, hanggat di pa pinaprocess yung papel mo, pwede ka pa umayaw. Pero pag na-process na yun, tas umayaw ka, andun na sa immigration, may green chop ka na, may permit ka na, matik yun, ban yun. Ban ka. Pag na-process na. Pero kung hindi pa na-process, nasa agen-, nasa agency pa yung papel mo, pwede ka pa mag, ano, sabi mo, eh, di, di po, di ko po gusto yung trabaho, pwede pa yun i-cancel. Pero kung nasa immigration na, ban ka niyan, di mo na pwede cancel yun. Na-process na yun dun eh. Diba? Yun yung sinasabi ko na habang maaga pa, nandun pa sa agency yung papel mo, magsabi ka na na hindi mo, ayaw mo ng trabaho. Hindi yung sasabihin mo na kapag start ka na, ban ka talaga nun kasi nabisahan ka na eh. Kaya guys, huwag niyong gagawin. And uh, yun lang, yun lang may papayo ko. And sana may natutunan <laughs> kayo sa sinabi ko. Para sa inyo yan guys. And salamat sa support. And kaya nyo yan sa mga nandito sa mga mandirigma. Kaya nyo yan. And strong lagi, positive ah. And pagdasal. Yun lang, yun lang guys. I love you all. Thank you so much.